Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Dear God, salamat po sa bagong araw na ipinagkaloob mo po sa amin. Dalangin po namin na gabayan at protektahan mo po kami habang isinasagawa namin ang aming pang-araw-araw na gawain. Naway tulungan mo po kaming alalahanin ang iyong pag-ibig at biyaya. At naway ikaw po ang maging liwanag sa mga nakapaligid sa amin. Bigyan mo po kami ng lakas at karunungan upang harapin ang anumang pagsubok na darating sa aming buhay. Naway ang aming mga kilos ay magdala po ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.